Alam mo, ang Pilipinas ang I think isa sa pinaka nasa scam online. Shopping scam. Ang taas natin doon. Ano ang maitutulong ng E-Commerce Bureau para hindi ma-scam? Hindi lang ang customer, pati ang seller.
Magandang topic po yan, Ma'am Karen, no? Unang paalala ko pa rin po sa ating taong bayan, whether po online consumer po tayo, online merchant po, doble ingat po. Maging cautious po sa bawat transaksyon. Maging mabusisi para po maiwasan po natin ang mga online scams o yung mga fraud po na yan. On the part po ng E-Commerce Bureau po, meron po tayong mga systems po and mga programa. Lahat po yan under the Internet Transactions Act. Una po dyan is yung online business database po, na kung saan po, daan po, is mandated po na ma-provide po ang details po ng bawat online merchant po sa ating mga platforms or marketplace po. Ang mga hinihingi po dyan is yung pangalan po, geographical address po, at syempre po yung contact details, whether email address po yan or cellphone number po. Pangalawa po, meron din pong E-Commerce Philippine Trust Mark po, na kung saan naman po, though voluntary po siya, mas stringent po ang requirements po niyan. Hinihingi din po dyan is pati po yung BIR po ninyo po. Hihingi po, registration po. Tapos po, yung mga SEC docs, kung korporasyon po kayo, kung cooperative naman po kayo, yung CDA registration nyo po. And of course, yung DTI registration nyo po, kung kayo po'y sole proprietorship po or any individual po doing business po or registered under the DTI po. Ang layunin po kasi ng dalawang programa na yan or sistema po is to build trust and confidence in the e-commerce system. Maglalakas po ang loob ng isang online consumer kung kaya po niyang i-verify ang isang online seller. Na pag-check niyo po sa online business database po, nandun po siya. Pag meron po siyang trust mark, makikita niyo po yung mga details niya. Ang isa pa pong importanteng feature po niyan, and mandated din po to under the Internet Transaction Act po, no? Ang online merchant po, and even po yung mga digital platforms, kailangan po silang may internal redress mechanism po. Ito po yung sistema po na kung saan paano po nila i-handle po yung mga complaints po ng mga online consumers. Yan po. So, dahil po mandated yan, at kung wala po kayo niyan, eh maaari pong hindi po kayo makapagbenta. Dahil po mandated po yan under the law po.